One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. So, happy Saturday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, maraming maraming salamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. At hindi lang yan, syempre, sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Welcome sa Mama Sam Vlog. At saka syempre sa mga makasolid na makamama Sam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Kaya naman ngayong araw na to, oh my gosh, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa una natin chika, ano daw ang masasabi ko sa Miss Supranational kagabi? Ayun, kanina madaling araw na inabot ng umaga, nakakaloka. Talagang titilaok na yung manok, gising pa tayo. Ayun. So, syempre happy ako dahil napakaganda naman ng Supranational. Sobrang isa siya sa mga nagustuhan ko kasi gusto ko yung lighting, gusto ko yung mga eksena, gusto ko yung mga uh, paandar, pero ayoko lang yung mga concert-concert. Nakakaloka yung mga concert-concert nila, no? Yung Supranational parang nagmukha na siyang concert. Ayun. So, sana mabawasan yon kasi parang hindi naman siya nakakaganda doon sa pageant. Parang mas gusto ko na tuloy-tuloy lang yung proseso. Parang hindi tumatagal ng ganong kahaba. Pero kasi syempre, ayun yung tema ng Miss Supranational. Wala naman tayong magagawa. And then, pagdating naman sa mga eksena nila sa entablado, sa mga ano, ay wala akong masabi. Winner na winner talaga.
At syempre, ang galing-galing-galing ng ating pambato. Kaya congratulations, di ba? And then para naman sa sumunod natin, chika, Malaysia, El Tocuyo sa Miss Supranational. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay nakakalungkot, <laughs> di ba? Kasi nalulungkot ako dahil expected ko na papasok siya sa top twenty-four at malakas. Ayun, hindi siya pumasok. Hindi ko alam kung makakabuti ba to o hindi. Pero ayun, so nakakalungkot lang kasi mahirap kaya ma-El Tocuyo. Yung alam mo yung ine-expect ka na panalo tapos biglang wala ka sa eksena, di ba? So better, uh, good luck and uh, ano ba to? Try again next time, Malaysia. Baka doon talaga makuha nyo na yung inaasam ninyo na makarating sa dulo ng kompetisyon ng Miss Supranational. Sabi nga ganun, panapanahon lang yan, di ba? And then, ayun, isa din sa mga na El Tocuyo, si Thailand, di ba? Wala si Thailand sa top twenty-four. And then, si Venezuela, ayun, mga nakakaloka. Si Australia, mga tipong ano, yung malalakas na parang, ha, ano nangyari sa kanila na wala sila? Si Vietnam, nako, isa din yan sa mga kapitbahay natin na alam mo yung lagi silang palaban sa eksena. Ayun, wala sila ngayong taon na to sa top twenty-four. So, buti na lang si Philippines umabot talaga sa dulo ng competition. Kaya happy ako. So, yan. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, dating second runner-up sa Miss Globe, ngayon ay first runner-up naman dito sa Miss Supranational. Anong chika mo dito, Mama Sam? Si Ana Valencia Lakrini. Yes! Congratulations, syempre. Hindi biro ang maging first runner-up dyan. Ang daming magaganda, ang daming magagaling, pero ayun, nakatungtong ka sa first runner-up na posisyon. And I'm so happy for Ana Valencia, di ba? At least hindi nabigo. Kasi di ba marami nagsasabi na, nako, baka matalo to, ganon-ganon. Pero panalo pa din syempre si Anna Lakrini at napatunayan niya na talaga hindi siya nagkamali sa ipinasok niya na, na alam mo yon, Miss Germany, at nagdala niya talaga hanggang sa dulo ng competition. So, para sa akin, try another pageant again. Pag natapos mo yung first runner-up mo bilang Miss Supranational, and then try niya naman niya sa ibang pageant. Pero dapat next time, Miss Philippines na yung dala-dala mo, di ba? Kasi sayang <laughs> naman. Charot! So, yon. But, ayun, happy ako. And then, for sure, si, si Christine Ann Perez, tuwan-tuwa siya kasi talagang botong-boto siya dito kay Anna Lakrini, di ba? So, yon. Congratulations, Germany, di ba? So, yon. Ang layo na narating ni Anna Lakrini. Magaling siya sa Q and A, to be honest. Kung Q and A ang pagbabasihan na, I think siya yung panalo. Pero, hindi kasi na Ah, ano, ano kumbaga, parang maliit na porsyento lang yata ang score ng Q and A, kaya nahahatak ng ibang ano, ng ibang score katulad ng siguro swimsuit, evening gown, yung mga tipong ganon. At saka panalo din naman talaga yung winner, di ba? So, yon. So, speaking of winner, ano naman daw ang masasabi ko sa bagong Miss Supranational na si Miss Brazil? From the beginning pa lang, kung nanonood kayo dito sa channel ko, lagi kong binabanggit na ayan nga, si Brazil nga ang mananalo, di ba? So kasi from the beginning, nakitaan mo na eh, ang tangkad, mukhang Barbie, tapos ang ganda na. Hindi naman siya ganun kabongga yung beauty niya kasi kung beauty din naman pag-uusapan, mag- maganda din si Iceland, marami ding magaganda, si Czech Republic, Diyos ko, parang artistahin yung mukha. Pero iba kasi yung beauty queen materials, kaya yung energy niya, yung kumpiyansa niya, tapos the way kung paano siya talaga gumalaw. So sabi ko, very Miss Supranational, di ba? Ang ganda-ganda ng reyna nila. Sobrang sexy winner. So sabi ko, ay, in fairness, panalo dito ang Supranational kay Miss Brazil, di ba? And then, ayun, happy naman ako dahil siya yung nanalo, <laughs> di ba? Congratulations, Brazil. And then, para naman sa sumunod natin, chika, ano daw ang masasabi ko sa evening gown ni Tarah Valencia na ginawa ni Rian Fernandez? Well, ang masasabi ko dyan ay bongga, rainbow, o di ba? Ang ganda-ganda, grabe. Gusto ko yung eksena, gusto ko yung, yung kanyang evening gown na talagang sabi ko, ay, in fairness, di ba? Ang lakas makareyna at grabe ha, sobrang nasayahan ako kasi fantastic ang creation ni Rian Fernandez. Sobrang bago to sa mata natin kasi madalas, di ba, nakikita natin color ay silver, yung mga tipong ganon, o kaya gold. Pero ito, panalo kasi pak, o, di ba? So, bumagay kay Tarah Valencia, bumagay sa character niya. Tapos gusto ko talaga yung nasa kamay niya na sobrang asosyal talaga ng dating. Reynang Reyna, very supranational, <laughs> ganon. Hindi Miss Grand ha, very supranational. And then, ayun nga, so maraming nagsasabi na ko, si Tara sana sumali pa one more time sa isa pang national pageant. Ako, yes, agree ako dyan. Ito lagi ko sinasabi sa inyong lahat. Isa sa mga nakikita ko na pwedeng-pwede talaga pang Miss Grand, si Tarah Valencia. Yung, yung atake niya talaga, I think kung magmi-Miss Grand to, mananalo to. Sobra. <laughs> Kasi panalo yung eksena, panalo yung galaw, at panalo yung ano. Bata pa naman si Tarah Valencia. I think sana maisipan niyang pumunta sa Miss Grand International, no? So, yon kasi panalo talaga. Ay nako, grabe. Sobrang gustong-gusto ko siya for the Miss Grand. Kahit noon lumalaban siya sa Miss Universe Philippines, sabi ko, ito talagang batang to, pwede talagang mag-Miss Grand. And then, tignan natin. Pero sabi ko nga, pag sumali to ng Miss Grand, winner to. Di ba? So kayo ba, nakikita nyo rin ba si Tarah Valencia na pwedeng pang Miss Grand? Oh, ayun. So, Universe hindi naman eh. Parang feeling ko Grand talaga. Saka, ayun, ramdam pa natin na talagang baby pa si Tara, no? <laughs> So, ayun. At good luck kay Tara. Ganda ng energy ni Tara. Sobrang gusto ko yung vibes niya, yung confidence niya. Sobrang winner para sa akin. Kaya good luck kay Tara. O, yan. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo na ginaya daw ng Indonesia ang evening gown na suot ni Tarah Valencia? Parang feeling ko ang layo. Parehas lang siguro ng cut, ah, ng color, yung parang similar, pero not, ano, hindi parehas ng cut, hindi parehas ng design. Yung color lang, parang may pagka-rainbow din, na may pagka-pink, blue, mga tipong ganon. Pero syempre, mas maganda yung kay Rian Fernandez. Charot. So, yun. So, congratulations. Nairampa nga ni ano eh, nairampa nga ng bonggang-bongga ni Tara yung gown eh. Si Indonesia hindi. O, di ba? So, yon. So, ano naman daw masasabi ko? Third runner-up si Miss Philippines dito sa Miss Supranational. I'm so happy. Gusto ko sana, syempre, title, di ba? So, yun talaga yung ini-aim natin na sana mag-title siya. Kasi parang feeling ko kung title siya, bongga, di ba? Kaya lang, syempre, maging happy na tayo yung nakarating tayo dun sa top five sa sobrang dami ng magaganda at magagaling. Anytime pwede siyang maligwak dun eh. Pero dahil kumpiyansa siya, eh, ayun, nakarating siya sa top five. Ako naman, from the beginning pa lang naman, sinasabi ko sa inyo, magta-top five yan si Tara. Hindi ko lang sure talaga yung, di ba, nilagay nga natin siya, baka last two standing. Hindi, hindi nga natin ma-sure yun kasi Uh, marami ding magagaling. And then, ayun, happy naman ako dahil at least miski papano natalon natin yung top five and then naging third runner-up pa tayo. So, nalagpasan pa natin si Puerto Rico, di ba? So, be contented na doon and be grateful, di ba? Kasi ginawa naman ni Tara yung makakaya niya. Kaya lang, kita din naman na marami din naman malalakas. Kaya, okay na yan, di ba? And congratulations, Philippines. So, yon. So, para naman sa sumunod natin, chika, ano daw ang masasabi ko sa last two standing? Well, Germany and, ano, Brazil. Mm-hmm. To be honest, parehas silang matangkad, parehas silang maganda. Si Brazil kasi, ang binubuo niya dito, yung kumpiyansa talaga niya na ipinapakita buong buo. Ito naman si, ano, si Ana Valencia, hindi ko alam, parang may nag-hold sa kanya, no? Parang Uh, may something. Buti nga eh, nakaabot siya ng first runner-up eh. Kasi, na, ewan ko, basta may something na kakaiba kay Tara, ah, kay Ana. But I'm so happy na nanalo si Brazil, nag-first runner-up si ano, si Germany, silang dalawa yung nag-last two standing, happy ako. At syempre, pride yun ng ano, pride yun ng Germany. Pero alam naman natin kasi na minsan na rin naman na i-representa ni Ana Valencia ang Pilipinas. So happy din ako. <laughs> So yan, kaya congratulations sa winners kasi pareha silang panalo. At yung top five talagang winner na winner si Curacao, si, si Philippines, at saka si Puerto Rico, si Germany, at saka si Brazil. Parang feeling ko ang perfect, perfect ng top five ng Miss Supranational. Sobrang ang ganda nila. Actually, dapat nga ipasok pa dyan si U S A kasi maganda, magaling din at maganda din. Tapos, ipasok pa dyan si Iceland, <laughs> no, di ba? And then, ayun. So, happy ako for them. And then, ano naman daw masasabi natin na naging Continental Queen of Asia naman itong si Indonesia? Nung una, akala ko, ito, ito talaga. From the beginning pa lang, nakikita ko, I think hindi mananalo ng back-to-back win etong Indonesia. Walang ganon. Kahit sa top five, hindi sila makakarating. Parang feeling ko, mas malakas yung laban ni Tara na makarating sa top five more than kay Indonesia. At totoo naman, di ba? Nakita naman natin yung kumpiyansa talaga ni Tara buo. And then, ang tingin ko din, I think Philippines top five and then Indonesia parang malalagay siya sa ano, malalagay siya sa Continental Queen. Ayun, silang dalawa. Kaya lang umeksena kasi si Malaysia. Kaya parang nagbago yung mindset ko dito. Parang feeling ko, I, I think si Malaysia at saka si Tara ang maglalaban. Medyo natakot pa nga ako kasi parang sabi ko lumalaban ng todo-todo si Malaysia. Baka mamaya ito yung makarating sa top five. Kaya medyo kung mapapansin ninyo doon sa mga survey ko na para kung may swerte si Tara, magtutuloy-tuloy ito. Eh, hindi na pumasok si Malaysia na El Tocuyo sa top twenty-four. So, hindi din siya naging Continental Queen. Kaya, sabi ko, parang feeling ko malakas si Malaysia and Philippines and then magiging Continental Queen si Philip, uh, si Malaysia and Philippines magpa-top five talaga. So, sabi ko, baka ganun yung mangyari. Or, kung hindi man si Malaysia, baka si Indonesia. Si Indonesia ngayon nakuha at naligwak nga itong si Malaysia, di ba? So, yon. Eh, wala naman tayong magagawa. Desisyon ng hurado yun. Kahit sabihin pa natin ng magaling. Saka parang feeling ko, yung beauty niya, mas beautiful naman talaga si Indonesia. Parang feeling ko yung supranational, nagbe-base sila doon sa ganda talaga ng kandidata. Face value talaga ang kinukuha nila. Diba? So, yon. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, mamaya nga huhusgahan na ang kalalakihan dito sa Miss Sa Mister Supranational. So tingin mo, Kenneth Cabungcal, aabot kaya sa top five ng competition? Ayan. So syempre excited tayo for Kenneth, di ba? Dahil alam naman natin si Kenneth ay palaban din. Tulad din ni Tara Valencia, possible din, ah, ni Ana, oo, ni Tara Valencia, possible din talaga na makarating sa top five itong si Kenneth Cabungcal. So siguro magtiwala lang tayo sa proseso, but ayun nga. So for sure ako top twenty, and then siguro baka swertehin tayo mag top ten, and then baka swertehin pa tayo mag top five. <laughs> Ganon. But depende. Ako para sa akin fifty-fifty talaga to ha. But malinaw sa akin top twenty-four. Then top ten hindi ko sigurado. But umaasa ako na papasok siya hanggang sa top five. So yon. And good luck kay Kenneth Cabungcal. Kasi hindi ko kasi masyado alam yung laro talaga eh. Kasi sa totoo lang sa mga kalalakihan, kung sa babae nga, di ba, may tinatawag tayo na ay, eto pang supranational girl talaga, yung material na girl, di ba? Sa lalak- kalalakihan, ganun din. Kapag tinitignan mo. And then, ang tingin ko kay Kenneth, parang hindi siya ganun kapasok sa banga for the supranational material, Mister Supranational materials na, na ito kasi yung tinitignan nila eh, ito kasi yung hinahanap nila eh. Parang feeling ko, swerte talaga tayo mamaya pag nakarating na tayo sa top five. Ayun talaga. But feeling ko naman lalaban at lalaban si Kenneth at kasi hindi ko alam sa mga hurado eh. But naniniwala ako na ay na ano na pasok sa panlasa nila si Kenneth Cabungcal. At nako, <laughs> wish all the best. Malay natin mag first runner up si Kenneth. Di ba? So, yon. So, good luck. Good luck kay Kenneth. I wish na sana talaga makarating tayo sa top five. So, just keep hope and then keep praying for Kenneth and then laban Philippines. Di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.